Check natin. Update. Oops. Ba't ganun? May pagkain pa rin sila. Ito yung pagkain binigay ko kaninang umaga. Meron pa. Labo. Ayan oh, meron pa. Dapat yan ubos na. Nangyari? Ayusin natin. Meron pa rin na pagkain. Ibig sabihin yan, meron silang nararamdaman. Pati inumin, no, hindi masyadong nagalaw. Kabila. Kabila, ubos ang inumin. Pati pagkain. May nararamdaman to. Check natin. Hello? Babait. Ayun. Teka. Nako. Kaya sila tinatabangan ng pagkain. Ayan, may ano na sila. Sign ng manggi. Well, actually guys, yung dating manggi na ipiniture ko dito ay gusto ko sana talaga magkaroon ng sequel. Pero hindi ko naman intended na ngayon to mangyari. Sa maliliit pa natin. Yan o, nagkaroon silang manggi. Tingnan nga natin tong isa. Meron din. May manggi din. Sigurado, meron na rin tong isa. Oh, naku, meron nga. Oh, yan oh. Puti-puti. Yan. Sigurado ito, sa pakiramdam ng mga bunnies, ay makate. Siyempre, tsaka mainit sa katawan niyan, kaya ganyan, tinatabangan silang kumain. Ha. Okay. Ang kailangan lang natin ay, kinain niya yung dahon. Kailangan natin ay, bumili muna ako ng ano, Ivermectin para sa kanila. Yung ivermectin na yon ay papainom natin sa kanila, ihahalo natin sa kanilang tubig, at ihahalo rin natin sa kanilang pagkain. Yan. Pero wait, bili muna ako ng gamot. Linggo kasi ngayon, baka magsara yung bilihan ng sa mga feeds. Guys, ito na ako sa pet shop. Ay, pet shop. Sa tindahan ng mga feeds. At bibili na tayo ng ivermectin. Meron po kayong ivermectin, agmectin? Ayan. Magkano po isa?
26 po.
Ayan. Ayan guys, 26 pesos lang ang isa. Thank you po.
A little longer than a few minutes later.
Well guys, ito na yung ating nabili. Ivermectin, agmectin. Ibibigay natin ito dito sa ating mga alagang to. Ayan. Siyempre, lalagyan na rin natin ito for protection. Ayan. Pero bago ang lahat, kinakailangan linisin muna natin yung kanilang mga kulungan. Okay, tanggalin muna natin tong ating mga alaga. Pakawalan lang natin sa isang lugar. Yan, dito natin pakawalan. Kasi baka makita ng pusa, tangayin. Yan. Yan muna kayo. Siyempre, damay na rin natin tong tatlong to. Yan muna. Hello. <laughs> Yan.
Okay, linisin muna natin. Yan, hugasan lang natin ng tubig. Tapos maya-maya ay lagyan natin ng Clorox. Hindi na natin kinakailangan sabunin ito. Clorox na lang ilalagay natin para mamatay yung mga germs. Tapos, mainit pa naman ng panahon, mabilis naman itong matutuyo. At ito na.
Meanwhile.
At bago natin siya ilagay sa kanyang kulungan, ay lalagyan natin siya ng langis o yung aking VCO. Konti na lang naman, kakamayin ko na to. Ayan. Hindi naman po sila lalanggamin yan. Ayan. Ito, ginagawa natin to. Lalagyan natin tong kanyang tenga upang yung mga langib-langib na to ay dahan-dahang matanggal. At syempre, kung may bacteria pa dyan o fungi, ay papatayin ng ating langis. Ayan. Syempre, lubog natin tong kanyang paa. Ayan na, naku po. Sayang, kukunti na nga, tumapog pa. Actually, wala pa po siya sa paa. Hindi pa dumarating sa paa yung mga manggi. At least, naagapan natin. Nakita ko kaagad ito. Ayan. Gagawin lang po natin ito dito sa mga maliliit kasi yung mga malalaki, wala pa namang manggi. Ayan. Okay. At ito. Dito na natin ilagay. Hindi pa po masyadong tuyo yung ating kulungan pero pwede na po yan. Hindi na naman nila masisipsip kung meron mang Clorox dyan. Yan, same din po. Gagawin natin dito. Ito yung pinakamaraming manggi. Kaya dapat basang-basa rito. Yan.
Ganon din, nasa tenga pa lang siya. Wala pa sa nguso. Wala pa rin sa paa. Pero unahan na natin to sa paa. Para just in case. Ngayon, para hindi na sila tuluyang magdumi pa, ay ilalagay na rin natin siya sa kulungan. Ito, wala pang masyadong manggi. Yung puti ang unang tinamaan. Ito wala oh. Walang wala pa siya. Oh, sa tenga wala. Wala pa. Pero syempre, dahil kasama niya yung kanyang mga kapatid, ay unahan na natin. Kung wala po kayong VCO, pwede pong baby oil. Ayan. Pwedeng baby oil. Kung walang-wala rin baby oil, walang pera, pwede nang mantika. Kaya lang syempre, iba na yon. Huwag niyo nang lulutuin. <laughs> At ito, kumpleto na silang tatlo. Ayan.
Not much later.
At ito na po mga kasuper, ang pinakahuli sa lahat. Hindi, dagdagan natin. Kasi magana nga palang kumain yung mga malalaki. Ito, ayan, kanina pang umaga to, hindi nila naubos. Ayan, pwede na yan, konti na yan. Ngayon, malalaman natin to kapag naubos nila, ibig sabihin, nakain nila pati yung gamot na nilagay natin. Okay. Ito po yung binili natin kanina doon sa bakery, <laughs> sa shop. Ayan. Lakihan lang natin. Hindi kasya yung daliri ko. Okay. Yan po itsura niya sa loob. Mga maliliit na granule o parang asukal. Ayan. Ito, prevention lang ang gagawin natin dito. Wala pa silang manggi. Ilalagay natin to sa mga anak ni Lioness. At ito naman, hindi prevention to kasi meron na sila. Dagdagan natin konti. Ayan. Konti lang. Actually, sa isang ganon, isang kurot lang po, pwede na. Tapos, syempre, itong inumin, lalagyan din natin. Ayan. Nasa 1 liter po ito. Lalagyan ko lang po ito ng mga dalawang kurot. Isa.
Dalawa. Yan. Okay. Tapos, alog-alugin lang natin to para matunaw yung gamot na nilagay natin. At ito ang ipapainom lang natin. Wala tayong ibang papainom sa kanila. Wala munang vitamins. Walang manggagaling sa tap water. Ayan. Actually, galing pala sa tap water to. Tapos nilagyan lang natin ng vitamins nga. Ay, vitamins. Ano ba yan? Kakamali. Ivermectin. Ayan. Ngayon, ay ilagay na natin ang mga ito. Ayan. At syempre, lalagyan natin ng tubig. Dito ko na ilalagay ito sa bandang dulo para hindi sila sumiksik. Ayan. At yung meron nating ivermectin. Baling nangyayari dyan, hindi man sila kumain ng feeds, sigurado iinom sila na kung saan parehas na meron ng gamot. O di double purpose po yun. Makakainom sila ng gamot at any cost. Yan. Ganun din dito. Ayan na. Okay na. Ganyan lang po. Pwedeng, ayun, kumakain na sila. Ito, maaaring hindi pa sila kumakain. Wala talagang matabang pang kanilang panlasa. Kaya, pag ganyan po, ang ginagawa ko naman, yan. Nilalagyan ko ng damo. Yan. Yan. Para sumigla silang kumain. Yan. Kakainin nila yan mamaya. Ayan, kumakain na siya. Yan yung mahina kanina, oh. Kumakain na. Lagyan din natin ito ng dahon saging. Yan.
3 days later.
Hello mga ka-super! Ito, third day na tayo. Ayan, at nauubos na nila yung pagkain. Napalitan lang ng mga pupo. Ayan, kita nyo yung nasa tenga niya, oh. Sugat na. Nung 3 days ago, ayan, nilagyan natin yan ng langis. Ayan. Hanggang sa ngayon, di pa tayo naglalagay. Kasi actually, kung mapapansin nyo yung mga balahibo nila, ayan, oh, di ba marami-rami yung inilagay natin langis. Kaya hanggang ngayon, naikalat ng mga ating bunnies yung langis na yan. Hindi po yan basa. Dulot yan ng langis, kaya ganyan yung mga balahibo nila sa tenga, sa ulo. Ayan, dahil yan sa langis. Matatanggal din naman yan.
Much, much, much later.
Fifth day, guys. Fifth day. Ating bisitahin ang ating mga Junakis. Hello! Tingnan natin. Bisitahin natin. Ayan, sugat na siya, oh. Pag natanggal tong sugat na to, magaling na siya. Ayan. Next. Pero, dahil tuyo na yung langis, lalagyan pa rin natin ng langis yan ngayon. Natin to. Oh. Oh, sugat na siya, oh. Mababakbak na. Ha? Oh, sugat na rin, oh. Mababakbak na to. Ayos. At itong puti, yung pinakamalala. Dali lang. Sugat na rin, guys. Oh. Diba? Yan ang wonders ng langis o BCO. Yan. Sugat na, oh. Pag natanggal tong sugat na to, clear na siya sa kanyang manggi.
At ito na guys. Pasensya na, wala akong katulong mag-camera. Kaya sinortcut ko na lang. Yun, nilagyan ko na sila ng VCO sa kanilang mga tainga. Ayan. Ayan, oh. At ito na, papakainin na rin natin sila. With, ano pa rin po yan, ivermectin. Kung mapapansin nyo, ayan oh, may mga kulay green. Yan po yung ivermectin. At ganun pa rin, meron din po tayong inihalo rito sa ating tubig para sa kanilang inumin. Yung binigay ko kagabi sa kanilang pagkain ay nauubos na rin na nila. Ibig sabihin po nun ay nagbalik na yung kanilang sigla sa pagkain. Ayun.
2 weeks later.
At ito na. Eksaktong 2 weeks po ay tingnan natin. Siyempre para hindi muna sila galaw-galaw, bigyan natin ng damo. Ayan. Bilang diet. At i-check po natin sila. Ayan. Itong ating brown. Naglagay akong inumin, nabasa siya. Pag tinignan natin yung kanyang tenga. Ayan, wala na po. Wala na po yung tenga. <laughs> Wala na yung mange, oh. Wala na. Si Black. Ihuli natin si Whitey. Si Black ay wala na rin, oh. At ito, wala na po, oh. Langib na to. Kumbaga sa sugat ay yung pinagmismisan na lang. Pero wala na po yan. Galing na siya sa sugat. Ayan, 14 days. Ayan, wala na. Sa loob, wala. Wala na po. Clear na sila sa mange. Ayan, success. Ayan. At naka dalawa lang po tayong sachet niyan ng gamit. Ayan, ng ivermectin. Ayan. At masigla na silang kumakain.